Hi guys! Magandang hapon! Andito na ako sa bahay at may gagawin ako. Meron tayong i-unboxing. Tingnan natin to. Ayan, dumating. I-unboxing natin to. Patay ng gunting. Tingnan natin to kung ano ang laman nito. Kung hindi ba tayo na-scam. Ayan. Galing po ito sa TikTok. Tingnan natin. Hello? Ba't ganitong kulay? Iba naman yung tinuro kong kulay. TikTok, bakit ito ang kulay? Hindi naman, hindi naman. Tapos, isa lang. Dalawa yun, di ba? Ba't isa lang? Dalawa yun. Pangit naman.